Hello guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. Today's video guys, ipe-flex ko lang si Kenma na bagong groom. Ito, nag-iba ang mukha guys.
Ayan po guys, oh, si Kenma. Kenma, halika na. Uy, labas ka na dyan. Bagong paligo ka lang eh. Dali, yayakapin kita. <laughs> Meron ka pang necklace ah. Ganda-ganda naman ah. Ano? Ah, halika na dito. Dali oh. Dali na. Uy. <laughs> Ayan guys, oh, si Kenma oh. Oh, nag-iba ang mukha. <laughs> Ay, nag-iba ang mukha ni Kenma. Ay, nako guys. Ay, halika na, dali. Lapit ka na dito. Halika na. Dali, oh. Lalabas na ako. Halika na.
Hello guys, ayaw lumabas ni Kenma sa ilalim. So yun, hanggang dito na lang po. Tanghali. Bye-bye.